Morning! Maaga nagising yung ating mga bata. Si Jack naglalaro ng kanyang paa. Uy! Hilak man! Nandito yung mga, mga ate. Ay, naiinis siya pag hindi niya nakuha yung kanyang paa. Umiyak. Umiyak na nga siya. Good morning! Kamusta yung inyong mga araw today? Si Inday ninyo maglinis, magluto na naman kayo for today. Where the last people standing, still dancing when the lights come on. The music is fading, but this is our favorite part. I used to feel like an outcast, nothing comes out. Wait, hello, or Mommy, because you make me feel like a nag mga tita. Grabe yung ulan. Ulan na naman tayo today. Buti na lang yung mga bata. Nabilihan ko sila ng jacket na waterproof. Kanina pa yan sila ready. What happened? What's wrong? Nothing? wild to mga 15 minutes din yung wild niya bago siya natulog sa glit ngayon gising siya ay ako wow oh, laban <laughs> ay laban sa life mami mm sejak si mami si sejak mami dora oh still open I'm an expert at ulan. Ito yung amin na sundan, oh. Ito na tayo. Traffic kay basta ulan ganito. Traffic masyado. bulaklak bata. Ayaw niya jaan Naglalaro kasi siya kanina. Tapos na disturbo. Now we go, now we go, now we go. Tin ko lang yung dalawa. Oy! Okay. Ako masamad lang. Batang galit. Close it please. Thank you. Good high yours, J.J.? Close your zipper? Yeah. Why well, you don't want to wear your stockings? you It's not time. J.J.? And pretty Jenny? Where's my pretty Jenny? Wow! wow. Same sila nang kuan O, jacket. Mommy, mommy, how to wear jacket? You are twin. Are you twin? No. No? <laughs> yeah. yeah. Nang isa oh. At least safe sila pag ulan hindi sila mabasa. Kay waterproof man ang jacket nila. Oh, the gate is open now. gift is Hello everyone! Alam nyo, mayroong regalo si Ate Oni sa akin last birthday ko may biniribiro ako ni Wayne na dapat daw niyo new... next year ko na daw buksan. So ngayon, nakita ko dun sa aking washing machine na ko pala talaga na buksan. So thank you kay Ate Oni. At ngayon, bubuksan ko at maso surprise ako sa laman nito. Ha? Come here? help mommy? Mm -hmm. Can you help mommy do it? Mm -hmm. Wow! Mm -hmm. Oh my God! Ito pala yung laman. Wow! Mm -hmm. Hello, thank you, Tioni. Mm -hmm. Rabi talaga si Tioni. Last August 2017, ka-birthday sila ng mama. Mm -hmm. Hindi ko talaga siya narigaluhan kay... Mm -hmm. Nag-greet lang ako kay ate. Tapos ito nga. Nice. Hey, hey. Ngayon ko pa nabuksan si Oli. Nice. That is so nice. Say thank you, Tita B. Say thank, thank you. you. Wow, Jack. Look at that. This paper. Oh, oh my gosh. Look. Hala. Ay, ang bango. <laughs> ang bango ng perfume. Ayan, oh. Bawi lang ako sa'yo next time, Tiha. Ha? Alam nyo naman, super. alam nyo naman itong kaibigan mo, Tioni. <laughs> si Ate Oni, ba? Grabe ka giver. As in, super giver. What's that, Jenny? Si Jenny, walang gawa pa sa kanyang buhok. Kay paliguan ko pa yan sila. Okay, hapo na dito. What's in? Si JJ, Jay, Jay wala, nag-exit na. Ayan, oh. Wow, thank you. Say thank you, Jack. Thank you. Alag, bakit man ito ginisi natin, Jenny? It's safe. It's safe. Come here, Daddy. Agay, Jenny. Hi. Say hi, Tita. Hi. Kamusta kayo? They're asking you if how's your school. Tell them. Tell your Tita. How's your school daw? Huh? I like it. Do you like it? you like it? Jenny likes it. May nag-comment sa akin ba? Wow! Na super hands-on daw ako. Tapos may nag-reply sa baba. Choice ko daw kay nag-anak-anak daw. Ay, kasalanan ko daw na maging hands-on ako. Wala daw akong choice na mag-hands-on kasi kasalanan ko. Marami daw akong anak. May nag-compliment sa akin. Nagalit sa Bonzio doon sa nag-compliment sa akin. But thank you! Thank you! Thank you! Wala, ang bango. Wow! Baby Liz, it's nice or not? Ooh! Jack! Look! Wow! Ang dami! Can you open that one up? Ang dami naman! I didn't know what I got. Yeah? Baby Liz, again, oh. Ang bango niya. As in, ang bango. Tropical Silky Hand Nail and Cream. Tapos, itong isa is Baby Butter. Tapos, meron pa yung eh. sabon asa ito. Cleansing Soap. Oh, baba mo ng patiti ni <laughs> Mami. Thank you, Tia Ngayon ko pa talaga nabuksan kay... Sabi so, ni Wayne, dapat daw di ko buksan. Kaya pa surprise ko daw. Surprise ko daw sa aking sarili. So, ngayon, ayan na, ko na. It's nice, honey. Wow. One, mm. oh. Huh? Okay. Yeah, you forgot Oops. about it. No, because you said I'm gonna open it next year. Oh, today? Remember? So, nag-sorry like, siya kayo. Giniba niya. Giba. Gini Uy, ang bango. Nag-spray ako, oh. Parang itu yang anu amoy di oni. Bangunnya This one. It. Do you want to open it? To so. One. Wow. <laughs> si Jack on oh, si Muso. Si Muso ni ang bata ni. Si Muso ni. Hi, Jack. So, you wanna try? Look, it's nice, man. Wow! It's <laughs> well nice. What's this? You have to read it, anak. It's still not open. Huh? Yeah. Mm -hmm. What is it? Parang akong hindi kanding ng baho. Ang baho ko today is parang normal. Normal yung baho ko. Ang amoy ko normal. Is parang tambay na ulam ligo. No. <laughs> Thank you, Ate. If you're watching this, we're okay. Oh, yeah, making book. Okay, now making book. No, hide it. What's inside? Cream. It's cream, anak. But what is it for? It's for mommy's face and and hands. See? Hands. Read right? it. Read it. it in there. Jacob, smile, be say thank you. <laughs> no ulam. Hey, Jack. Say thank you! Azale! <makes noise> ah, smile ba? Adilis siya mag-smile today. Dito ko siyang ipatulog. Smile. Smile. <laughs> <laughs> Isugag dagwayoy. Galit lagi siya sa mundo. Wala siya sa mood. Hmm? Galit lang. Dago um ko lunggun. <laughs> Dago ko lunggun. <laughs> suko dulu dah kulung kan suku yung dah kulung kan ayaw niya makipagkulitan sa akin today ay katita lang ka mag smile hmm? tara ka sa ilang mag smile dili ka mag smile ng mami okay hindi <laughs> ba mahalag nagdigwa mag smile pa rin siya sa inyo Be smile kang titas hello Wala, nadigwa man kang mami ba? Bisa salita sih? Say hello. Say hello ba. Oi. Si Billy. Na hello. Na hello. Nah, hello. Nah, hello. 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 Kamu bilu, Dili? Kamu bilu? Dili, ilu. Ilu, mama. mama. Ilu, mama. Ilu, mama. Ilu, mama. Mama, aku ingin.